Package ko.
Ano yan, ma?
Package. Eee, bukas na to. Binuksan na namin kayo.
Saan galing yan, ma?
Doon sa kaibigan nagla-love-love sa'yo.
Kanino yan? Tayo.
Sa'yo!
Sa akin?
Oo, buksan mo. Tada! Basta ko lang siya naksinuksok. <laughs> Hala! Tuwa-tuwa siya! Ay!
Mama, pilit ko na naman.
Oo. Sa'yo yan! Binigay sa'yo. Kagigising niya lang. Ay! Ang cute, di ba? Parang baby alive. Ala siya! <laughs> Ala, si nanay. Grabe. Pag-love-love niya sa manika. Ay. Asus, Ginoo. Hala. Hala. <laughs>
Ama, saan galing ito, ma?
Regalo.
Bigay?
Regalo sa'yo. Ayun o, pinadala.
Bigay nino, ma?
Nang nagmamahal sa'yong tagahanga mo. Natutuwa siya sa...
Tagahanga.
Oo. <laughs> Anong pangalan? Nay. Anong pangalan?
Ay, yung isa, Jennifer. Ano ito, babae, ma?
Babae, nakaduster, oh. Nakadress. Ano?
Iisip ko pa, Jennifer.
Kapatid niya yan.
Bibi!
<laughs>
Basta bibi lang sa akin.
Ah, baby. Hi, baby. <laughs> Ala. <laughs> Baby mo yan. Ala siya, ala siya. Mahawa yan ng ubo.
Mama, ako na ito, ha?
Oo, sa'yo yan. Yakap siya sa'yo.
<laughs> Ang cute!
Salamat.
Salamat. Maricon ba yun, ah?
Bibi Lucky yan.
Baby Lucky.
Jeffrey yung isa.
Maricor. Sabi mo, salamat, Maricor.
Ay, Babae mo naman ito.
Sa pagbigay ng baby. Grabe ang pag-love-love niya sa baby. Ayan. Baka mahawa ng ubo.
Salamat, salamat na lahat ng biyaya na aking natatanggap, lalo na sa aking bibi. Bibi Dar, aking mahal, Bibi Dar, na ako'y nagkaroon ng aking Bibi Dar.
Yay!
Mama, salamat, Ma.
Galing yan kay Ma'am Maricon Huzayan. Maricor, sorry. From Davao City. <coughs> Baka mahawa.